Ginisa ng Senado ang Amerika ng mga C E O ng kanilang o kilalang social media companies dahil sa pagpapabaya umano nila sa kanilang mga user.
Who did you fire?
Yeah, I said you mischaracterized the, the data.
thirty-seven percent of teenage girls between thirteen and fifteen were exposed to unwanted nudity in a week on Instagram. You knew about it. Who did you fire?
Senator, this is why we're building all these different tools.
Who did you fire?
Sabi ng mga senador, inuuna ng mga kumpanya ang kanilang kita bago ang kapakanan ng mga kabataang gumagamit ng kanilang produkto. Nagiging plataporma raw ang social media sa sexual exploitation sa kabataan. Sa inilabas na datos sa pagdinig, lumalabas na tumaas ang bilang ng kaso ng sextortion sa Amerika noong nakaraang taon kung saan menor de edad ang biktima. Depensa naman ng mga kumpanya, patuloy nilang pinapalakas ang pagbibigay proteksyon sa kanilang mga user. Sa pagdinig, pinaharap at inatasan si Mark Zuckerberg, ang C E O ng Meta, na humingi ng tawad sa mga pamilya ng mga nabiktima sa social media.
Everything that you have all gone through is terrible. No one should have to go through the things that your families have, have suffered. And this is why we invested so much and are going to continue doing industry-leading efforts to, uh, to make sure that no one has to go through the types of things that your families have had to suffer.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.